Yun, isang mapagpalang araw po sa ating lahat mga kalingap. At matagal-tagal din po tayo na hindi po nakakagawa ng isang reaction video. Siguro nasa isang taon na rin po mahigit ano po, sa reactor ng Kabusiness. Itong lately nga lang po na nalaman ko na yung mga kasamahan po natin ng mga reactor ay nagsipag-alisan na sa Kabusiness. At napanood ko nga po yung huling vlog po ni Papa Dins na ang nagpapagulo daw sa channel ng kanyang papa ay kaming mga reactor or silang mga reactor kasi matagal na nga pa pala akong wala na po. <laughs> Pero yun, nag-isa rin po ako sa naging reactor although matagal-tagal na rin kasi na hindi ako gumagawa ng reaction video patungkol kay Kabusiness. Pero nasa GC pa rin ako, hindi ako umaalis noon. Pero nagsipag-alisan na sila, siguro wala naman siguro ng dahilan pa para manatili din ako sa GC. At yun, umalis na rin ako. At salamat din pala kay Kabusiness at naging bahagi tayo sa kanyang community or sa kanyang mga reactor sa tayo, sa kanyang mga napili, ano po. Dati nga sila Renji, sila Thinking Buddy, sila Bustonying, sila Clarissa. Grabe din yung naging reaction ko sa kanila dati. Halos below the belt na kung banatan ko sila sa social media. Pero hindi, tignan niyo po ngayon kung sino yung nagkakasama palagi. Kami, tsaka ni Renji. Hindi natin sukat akalain ano po na magiging matalik kami magkaibigan ni Renji. Na halos birahin ko talaga sila ng below the belt noon. Kaya nga po mga kalingap, mga kababayan, ano po, makikilala lang talaga natin yung isang tao kung makasama natin sila sa isang bahay. Tumira ako kay Renji halos sa isang buwan din mahigit na nasa Caloocan ako sa kanilang tahanan. Kasama namin yung misis niya si LB. At shoutout po sa kanila dahil napakabait po nila. Sa kabila ng ginawa ko sa kanila. <laughs> Pero tinanggap pa rin nila ako. Grabe. At pinapasalamat ko po yan. At hindi lang basta-basta naging matalik pa kami magkaibigan. Maging si Thinking Buddy. At ganoon din si Renji, nung nasa Mindanao po kaming dalawa, pinuntahan ko siya sa Sarangani.
At pinilit ko siyang dalhin sa GenSan para makasama ko siya sa pagpunta sa mga katutubo. Kasi si Renji po kasi at international language po kasi yan eh. Marunong siya mag-Ilocano, although Ilocano sila. Tagalog, Bisaya, Ilonggo, salita ng Blaan, salita ng T'boli, alam niya.
Sulti ka busog na kada.
Eh. At sino ngayon, magkakaibigan na po kami. At hindi lang po basta-basta matalik na po kayo magkaibigan po kayo ni Renji. Maging sa Nueva Ecija, magkasama pa rin kami ni Renji. Natulog pa kami sa karinderya. <laughs> Ang bihira. Kaya gumawa lang po kasi ako ng reaction video to kasi nagtataka lang kasi ako kung bakit nagsipag-alisan na ang mga reactor, maging si Lentoy at saka si Nika. Umalis din sa Kabusiness. Sa kadahilanan na personal na rin po siguro nila yon. Pero napapaisip din ako, bakit kaya sila nagsipag-alisan na sa Kabusiness? Anong dahilan? Dati sabi pa nga nila eh, or namin pala. Kasi sama rin ako. Sama-sama hanggang dulo. Yun pala, dito ko lang napatunayan na walang forever. <laughs> Walang forever na magkakasama. Yung inaasahan mo na mga kaibigan mo talaga, gaya ni Intoy, talagang fanatic talaga, die hard talaga yan kay Kabusiness si Intoy. Kasi yan ang kanang kamay ni Kabusiness, lalo-lalo na pag sa pagbablog, pag hindi siya nakakapunta. Si Intoy pinapatira niya dati, pero bakit ganun? May mga katanungan kasi, bakit umalis si Intoy? Sa kadahilanan na hindi naman natin alam at huwag na nating panghimasukan po yun. Personal na rin po nila yun. Nabanggit ko lang po na yun kasi nga po, gaya, nabanggit ko lang po kasi yun kasi po nga po nagsipag-alisan na rin yung mga kapatid ko mga reactor. Ano. Yun, at enjoy na lang natin kung ano yung meron tayo ngayon. Tuloy-tuloy lang tayo sa pagbablog. Tuloy lang natin kung ano yung nagpapasaya sa atin. Yun ang mahalaga. Yung wala tayong nasasaktan, wala tayong sasagasahan. Go lang. <laughs> At siyempre si Madam MK, mapapanood niya to. Shoutout Madam MK, peace na tayo. <laughs> Sana mapanood mo rin ito ta ma-unblock mo na rin ako. <laughs> Ayun ako. Si Mama Annalisa, si Ma'am Flares, si Taong Gala, si Ma'am Alminda. Shoutout po sa inyo.
Sana minsan na nagkakasama pa rin tayo at makakapagkwentuhan, balitaan. Ano po? At tuloy lang natin kung ano yung nagpapasaya sa atin. Gaya ito, ang ganda po dito. Oh. Ganda na po dito sa amin ngayon. Ikot na lang po natin para makita nyo naman po yung kagandahan po ng bayan po namin. Ayun, no? Ganda na pagka nabuksan yung mga pailaw na yun. Pero sa 5 pa yan bubuksan. Ikot ko na lang po muna kayo para mawala naman yung tension ng pagre-reaction natin. Para hindi madrama. Yan po yung monumento po ni Magsaysay. Ganda, no? Ganda ng plaza namin. Yan. Dinadayo po ito pagkagabi. Mas lalo na po siguro pag binuksan na po yung mga pailaw na yan. Dadagsa na rin po yung mga tao. Sa December 5, magbubukas na po yan. Opening po. Yan. Maganda po dito. Oh. Mga pailaw. Hanggang dito siguro, baka hanggang dito siguro lalagyan nila pero wala eh. Baka, mas maganda sana kung meron din dito. Pero hanggang diyan lang. Malalaman natin yan pagka sa December 5. So yun po mga kalingap, at hanggang dito muna yung reaction video natin. At syempre po patuloy po natin suportahan ang ama ng Kalingap, Valsantosmatubang, Ate na Vlog, Kalingaprab, at ang iyong abang lingkod, Kalingap Tora. God bless po sa ating lahat. Bye bye po.